Sa Punto De Vista, tatalakayin po ni Professor Antonio Contreras ang utos ng Supreme Court sa Kongreso na magpasa na ng Anti-Dynasty Law ayon sa konstitusyon. Professor.
Good morning sa inyo dyan, Dayan, sa studio. Actually, nagkaroon ng kalituhan sapagkat naunang napabalita na inutusan na di umano ng Korte Suprema ang Kongreso na isabatas na ang Anti-Dynasty Law. Pero after a few days, nilinaw na hindi pa naman pala na ilalabas yung ganong kautusan. But nevertheless, ito ay nagiging hudyat para pag-usapan natin lalo itong usapin na ito. Sapagkat sa saligang batas, meron pong probisyon na ipinagbabawal ang political dynasties. Dahil ito'y kaugnay sa pagbibigay ng oportunidad sa mas maraming tao na makasali sa politika. At hindi lamang ito dapat limitado lang sa ilang pamilya. Ganun pa man, ang mga nagsulat ng ating saligang batas, minarapat na ang pagde-define ng political dynasty at kung paano ito i-ban ay iwanan na sa Kongreso. Noong 1987 ito. Sa madaling salita, inutusan ng saligang batas ang Kongreso na i-define ang political dynasty at isabatas ang isang anti-political dynasty law. 1987 po pa ito. 37 years na. 2024 na ngayon, hanggang sa ngayon wala pang batas na naisasagawa. Siguro kaya marami ang nagsasampa ng kaso sa Korte Suprema na utusan na ang Kongreso. Malaman na natin kung talagang ang totoo yung naunang balita, yung leakage na meron ng desisyon at hindi pa nga lang napopromulgate, hindi pa nga lang nailalabas. Sapagkat ito isang matagal ng delayed na gawain. Parang ang ginagawa dito, sinusuway ng Kongreso ang saligang batas. Whether you approve or disapprove, whether you agree or disagree for the banning of political dynasties, wala tayong magagawa. Nasa saligang batas yan. Malinaw ang pagkakalahad. Shall be banned, shall be prohibited. And political dynasties will be defined by law. Alam mo, hindi lang itong pagkakataon na ang Kongreso ay hindi kumikilos sapagkat meron pang dalawang pagkakataon sa saligang batas na inutusan ng konstitusyon ang Kongreso para gumawa ng hakbang. Ang isa dito, yung napag-usapan na nga natin, yung succession law, yung konsepto ng designated survivor. Doon sa probisyon na yon, inutusan din ng saligang batas ang Kongreso na magsagawa ng law na i-define ang succession kapag ang presidente, vice president, ang Senate President, at ang Speaker ng House ay lahat hindi na pwedeng umupo. Sapagkat lahat sila it's either unable or may mangyaring masama sa kanila lahat. Naandyan po yan sa saligang batas. Again, nasa 1987 yan, 2024 na wala pa ring batas sa succession. At ang isa pa dito, ang medyo nakakatawa dito, meron pang isang provision doon na inutusan din ng saligang batas ang Kongreso na lagyan ng permanent boundaries ang ating mga forest lands. At doon pa nga, mas malala sapagkat ang nakalagay sa saligang batas, as soon as possible, gawin na agad, magsagawa na ng batas ang Kongreso. 1987 na yun, eh 2024 na ngayon. Asa na yung as soon as possible? Ito ay patunay na may mga bagay-bagay na ang Kongreso hindi ginagawa. Ang Kongreso ay hindi mas mataas sa saligang batas. Dapat gawin nito ang trabaho. Congress is not above the Constitution. The Constitution is the fundamental of the land. It's about time that Congress should do its job. It should pass the anti-dynasty law. It should pass a succession law. And it should pass a law delimiting the boundaries of our forest lands as ordered by the Constitution. Anything other than that is a gross dereliction of duty. Isang congressional <laughs> malpractice. Isang kapabayaan na hindi dapat natin tinutolerate. Yan lamang po ang aking punto de vista ngayong umaga. Balik sa inyo dyan sa studio, Diane. Maraming salamat.
At maraming salamat din po, Professor Contreras.